mo ni higala ang pinakalami nga sudan wala pa mo katilaw ani no Mune, gitawag diri sa mga og tabangkay ang tabangkay ang pinakataas taas og, nutrients nga calcium protein and fiber mahal kayo ni kung ibaligya kaya talag sa rin siya makitaan manggawas na sila sa panahon sa ragabhiyon lami ka kanang ulo na kanang ulo ano uh, uh, uh. kanang gasinaw kanang gasinaw sama na siya sa tikulon sa manok mura ni siya gul ang pinakalamian ni nga luto is tabangkay nga sisig o sisig na tabangkay after ting lamia wala mo katilaw ani no? muni pinakalami nga linuto usud ang diri sa mua tilawin ninyo pag try mo ugluto ko makakita mo in ini sa inyo ah. ayaw pa sagdai eh. pa lapuahi ini guman og ang iyang shell makuha na na Then, imong ad-a imong hugasan ad-aron imo na siyang lamasan parating ting lami ah. pwede ni adubuhon pwede ni lubihan pwede ni mong muragsisig pwede na ganit ni mo isugba pwede po niyong magsabuan tanlaran. Aperteng ah, na ginuan.